Yan guys, buksan natin to kung anong problema ito kasi maluwag yung yung looper holder niya. Ngayon, titingnan natin ito sa loob kung anong lumuluwag. Pag binilisan mo kasi, hindi nawawala yung laktaw. Kaya sobrang uga na yung ano niya, yung looper niya. Yan, tingnan natin kung pwede natin mahigpitan o kung hindi na, kailangan talaga palitan. Yun o, yun. Ito yung umuga guys. Yan. Gawa natin to para higpitan natin kung pwede pa. Yun, umuga talaga siya. Ang lakas ng uga. Pag binilisan mo siya, naglalaktaw. Higpitan lang natin yan kung kaya pang mahigpitan.
Yan, nahigpitan na natin pero may uga pa rin siya, konti na lang. Hindi na masyado. Yan, tatiming natin ito mamaya guys. Kasi magtanghali na, kailangan natin na kumain. Yan, break time na guys. Nahigpitan lang natin ito ng konti. Kailangan talaga palitan na to eh. Sobrang luwag na eh. Pero kaya pa man siguro to. Nahigpitan ko lang ng konti.